Ang bongga rin talaga ng career ng ka-love team ni Donny Pangilinan na si Belle Mariano. Aba, hindi siya basta-basta pakakabog sa mga kapanabayan niya pagdating sa kasikatan. Kaliwa't kanan nga ang mga ganap ngayon ni Belle at isama na rin ang napakarami niyang endorsement. Si Belle nga ang bagong it girl ng Belo Medical Group dahil kung ganda ang labanan, panalo talaga ang dalaga. Ipinakilala nga siya bilang Belo Baby sa ikatatlumput lima na anibersaryo ng Belo Medical Group. Kaliwa't kanan nga ang mga ganap ngayon ni Belle at isama na rin ang napakarami niyang endorsement. Si Belle nga ang bagong it girl ng Belo Medical Group dahil kung ganda ang labanan, panalo talaga ang dalaga. Ipinakilala nga siya bilang Belo Baby sa ikatatlumput lima na anibersaryo ng Belo Medical Group. Advertisement. At ang bongga rin na si Belle ang tinanghal na Belle of the Ball, sa A B S C B N Ball na ginanap sa Solaire Resort North, Quezon City noong ikaapat ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima. Nakikita at nararamdaman ng lahat ang glow-up ni Belle na nagtataglay ng classic beauty at natural glow kaya siya ang pinili ni Doctor Vicki Belo at ng Belo Team para sa nasabing parangal. Anyway, kasama nga pala si Belle, pati ang kapwa niya young stars na sina Francine Diaz at Andrea Brillantes sa cover pictorial ng isang lifestyle magazine bilang pagdiriwang ng ikatatlumput lima na anibersaryo ng Belo Medical Group. Sina Doctor Vicki Belo, Doctor Hayden Kho, Junior Piolo Pascual, Iza Calzado, Donny, Kim Chiu, Chie Filomeno, Darren Espanto, Ivana Alawi, at Raymond Gutierrez ang mga kasama ni Belle, Francine at Andrea sa iconic pictorial na nangyari habang nagaganap ang A B S C B N Ball. Siyempre, ikinatuwa ng DonBelle fans na magkasama sina Belle at Donny sa pictorial na iyon, ha?